Pumanaw na ang singer at kauna-unahang kampiyon ng Philippines Got Talent na si Jovit Baldivino sa edad na twenty-nine. Ayon sa pamilya, sumama ang pakiramdam ni Jovit matapos kumanta sa isang party at isinugod ito sa ospital. Dito ibinurol si Jovit Baldivino sa kanyang sariling ipinundar na bahay. Wala pang namamataan na kapamilya sa showbiz, pero handa namang tanggapin ng pamilya ang dadagsa na makikiramay na mga fans. Halos gumuho ang mundo ng kinakasama ni Jovit Baldivino nang iuwi ang kanyang bangkay sa Rosario, Batangas. At noong Disyembre four ng madaling araw, binawian ng buhay si Jovit matapos ang limang araw na pagkakomatos. Simula araw ng Linggo, December four, twenty twenty-two.
Hindi siya nagre-response nga eh. Pero pag kinakausap ko siya, tumutulo yung luha niya.
Bago isinugod sa ospital, isang linggo na siyang umiinom ng maintenance medicine para sa hypertension si Jovit. Pinayuhan rin siya ng doktor na bawal ang mapagod, kaya wag dapat siyang magpakapagod. Pero ang sabi ng kanyang fiancé na si Camille, hindi natanggihan ang mga awit na imbitasyon ng kanyang mga kaibigan na kumanta sa isang Christmas party sa Batangas City noong Sabado, December three, twenty twenty-two. Kaya sinabi talaga ng kanyang fiancé na huwag talaga siyang kumanta at huwag magpagod at huwag iinom at huwag siyang lalanghap ng usok ng sigarilyo. Nakapaghandog pa si Jovit ng tatlong kanta at napansin na sumama ang pakiramdam ng singer matapos ang pangatlong kanta. Kaya itinakbo na siya sa ospital. At nakaranas na nga ng mild stroke si Jovit Baldivino. At sabi pa ng fiancé ni Jovit na sa C T scan, nakita na na may pumutok na ugat sa ulo. So, inoperahan agad ito at successful naman ang operation. Pero hindi totoo na nag-collapse habang kumakanta si Jovit. Ikakasal na dapat sa susunod na taon sina Jovit at Camille. Balot ng lungkot ang pamilya pero sobra-sobra ang pasasalamat nila kay Jovit sa pagtataguyod sa kanilang pamilya.
Kaya ngayon, talagang napaka, hindi ko lang masabi, ma, di ko alam.
Oh, ayun, siya ang aming, ano, yung sa lahat ng gastusin namin. Napakabait niyan. Wala akong masabi. Lahat ng, yung aming, lahat ng gusto namin na ano, naiibigay niya sa amin. Pag ako may kailangan, halimbawa, isang text ko lang, andyan na siya.
Taong two thousand ten nang magkampiyon si Jovit Baldivino sa Philippines Got Talent, kung saan naiuwi niya ang two million pesos na grand prize mula rito. Sumipa na ang singing career ni Jovit Baldivino at naiahon na sa hirap ang kanyang pamilya.